Dolphy, o Rodolfo Vera Quizon, ay isang alamat sa mundo ng entertainment sa Pilipinas. Ang kanyang buhay ay isang kwento ng tagumpay, pagmamahal, at nakakatawang sandali na nagbigay ng saya sa mga Pilipino sa loob ng maraming dekada. Maagang buhay. Ipinanganak si Dolphy noong ika-25 ng Hulyo taong 1928 sa Tondo, Maynila. Lumaki siya sa isang mapagkumbabang pamilya at nagsimula ng magtrabaho sa murang edad. Sa edad na 10, nagsimula na siyang magtrabaho bilang utusan sa isang sinehan kung saan nahumaling siya sa mundo ng pelikula. Pagpasok sa showbiz, nagsimula ang kanyang karera sa showbiz bilang isang komedyante sa radyo noong 1940s. Ang kanyang natatanging estilo ng pagpapatawa, na pinagsama ang pagiging makulit, nakakatawa, at nakakaantig, ay agad na nakakuha ng atensyon ng publiko. Sa mundo ng pelikula, gumawa siya ng daan-daang pelikula, marami sa mga ito ay naging matagumpay na box office hits. Kilala siya sa kanyang mga iconic na papel sa mga pelikulang tulad ng Jack and Jill, Ang Tatay Kong Mahal, at Ang Tatay ng Mga Anak. Pagmamahal sa pamilya. Si Dolphy ay kilala rin sa kanyang pagmamahal sa pamilya. Nagkaroon siya ng 18 anak mula sa iba't ibang relasyon, at itinuring silang lahat na kanyang mga anak. Ang kanyang pamilya ay naging isang mahalagang bahagi ng kanyang buhay at karera. Mga parangal at pagkilala. Si Dolphy ay tumanggap ng maraming parangal at pagkilala sa kanyang karera, kabilang ang National Artist Award for Film noong 2004. Ang kanyang mga pelikula at palabas ay patuloy na pinapanood at tinatangkilik ng mga Pilipino hanggang sa kasalukuyan. Pagkamatay. Namatay si Dolphy noong ika-29 ng Hulyo taong 2012 sa edad na 83. Ang kanyang pagkamatay ay nagdulot ng malaking kalungkutan sa buong bansa dahil siya ay tunay na minamahal at nirerespeto ng mga Pilipino. Pamana. Ang pamana ni Dolphy ay hindi lamang ang kanyang mga pelikula at palabas, kundi pati na rin ang kanyang pagiging isang tunay na anakbayan sa pamamagitan ng kanyang mga palabas at pagiging modelo ng isang mapagmahal na ama. Ang kanyang pagpapatawa ay nagbigay ng kagalakan sa mga Pilipino sa loob ng maraming dekada, at ang kanyang mga kwento ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa mga tao hanggang sa kasalukuyan. Si Dolphy ay higit pa sa isang komedyante. Siya ay isang alamat, isang inspirasyon, at isang tunay na pambansang kayamanan. Ang kanyang buhay at karera ay magiging patuloy na pinagkukunan ng inspirasyon at saya para sa mga Pilipino sa mga susunod pang henerasyon. Sa kabila ng kanyang pagkamatay, ang kanyang mga pelikula at palabas ay patuloy na ipinapakita sa telebisyon, at ang kanyang mga nakakatawang linyas at mga karakter ay patuloy na nagbibigay ng saya sa mga Pilipino. Si Dolphy ay tunay na isang alamat na hindi malilimutan.